Hey guys, Gelo here. I-post ko lang itong si ate.
Naalala mo ako, ako nagpagawa dati Oo.
Humihingi kasi siya ng tulong dun sa anak niya kasi daw kailangan daw bumili ng gamot.
Ng electric fan. Opo. May kasamang bata. Opo, opo.
Tapos
Opo. Yan.
sabi niya kasi yung asawa niya ay nasa Batangas at hindi daw naiwanan yung ATM.
Yung anak ko kasama ko. Opo.
So sabi niya ibabalik niya daw yung pera pag sahod daw ng asawa niya.
May sa bata. Ngayon, yung steady na sa Batangas.
Naniwala naman ako guys kasi pinahiram ko siya ng pera kasi sabi niya bibili daw niya ng gamot ng anak niya.
Hindi niya naiwan sa akin yung niya.
Kaya pinahiram ko siya dyan. Papaliwanag pa siya sa akin na kailangan niya daw uminom ng anak niya ng gamot kasi daw hindi daw pwedeng hindi kasi may sakit daw sa baga o sa bagay pagkakasabi niya.
Ngayon, itong anak ko na to, bawal magpalitan ng inom ng gamot. Eh, bukas ng umaga din ako naubos.
Tinanong ko nga kung mayroong hika yung anak niya kung bakit ganun.
Sabi ko, ayan, wala na ako malapitan.
So yan si ate, ginamit niya yung anak niya para mabigyan.
Eh, ano sana ako, lakad naman
Pero hindi ko alam kung totoo guys, kung totoo na yung anak niya talaga yung
nung upa.
kailangan ng gamot o hindi ko alam kung totoo yung sasabi ni ate kasi sabi niya kasi babalik daw siya para ipakita niya kung totoo yung sasabi niya, saka babayaran niya daw ako kung sakaling sumahod na daw yung asawa niya at nagbigay ng pera sa kanya.
Sahod naman namin ngayon. Ha? Oo. Oo, baka anak niya.
So ito guys, papakita ko sa inyo yung mga pinag-uusapan namin dito. So yun, binigay ko yung pera sa kanya guys.
Ano ba bakit pagkakaiba anak niyo?
500 yung hiniram niya eh, kasi nga daw pambili ng gamot niya.
Yung sa bata, kailangan continuous na 3 months ginagamot.
So ng gamot ng anak niya. So pinahiram ko naman siya. Kasi nga, sabi niya, ibabalik naman daw niya kasi daw kailangan lang daw ng pambili ng gamot.
Ilan taon na po ba 10 years old na yun. Pero ano yun eh, pero na siya nung bata. Sakit sa baga. Ano kasi ba? Parang
So yung guys, <laughs> napahiram natin siya. Hindi ko alam kung totoo yung sinasabi niya o kunwari lang.
Nga, pero ano, kumbaga, yung every month binabalik namin sa doktor, upuin, tapos sisipunin.
Kung kilala niyo si ate, ito, yan siya. Kung nahiraman na rin kayo niyan o kung totoo yung sinasabi niya, comment kayo guys kung totoo yung sinasabi ni ate.
Nagtataka lang kami, bakit hindi na rin doktor.
Kasi ako, di ko alam kung sure kung totoo o hindi.
After a week, x-ray naman, meron na namang ano.
Pero pinahiram ko pa rin siya kasi naawa ko kasi pambili daw ng gamot ang anak niya.
Ito na x-ray, parang, oo.
So yun guys. Hindi ko lang alam kung totoo yung sinasabi niya.
Na nagpunta yung doktor na ipa-x.
So yan si ate. Yan yung humiram sa atin ng pera para lang pambili ng gamot ng anak niya.
Kasi na nga meron. Ano bang ginagawa niyo? Ano ba siya? Ng pawis?
So yun guys.
Hindi na pala baka na ano nga.
Ilagay ko dito guys yung pinag-uusapan namin.
Kaya, kuya,
Mamaya pag tapos itong video na to. So ilalagay natin para masabi niyo yung masabi ko yung sinasabi niya para marinig niyo rin. So guys, ulitin natin itong video na to. So wait lang.
ay, naalala mo, ako nagpagawa dati ng electric fan.
Oo. Opo.
Yung may kasamang bata.
Opo, opo.
Oo. Dito lang na ako.
Opo.
Kaya,
Sige na po, ano yun?
hindi kasi yung anak ko kasama ko, maliit noon.
Opo.
May sakit sa Baga yun.
Opo.
Primary.
Mm.
Ngayon, yung mister ko, nag-seminar sa Batangas.
Oo.
Hindi niya naiwan sa akin yung ATM niya.
Mm.
Eh, ang balik niya kasi bukas na ng gabi. Ngayon, itong anak ko na to, sabi kasi ng doktor, bawal magpalya ng inom ng gamot.
Gamot.
Eh, bukas ng umaga, eh, naubos.
Oo.
Sabi ko, wala. Sabi ko, wala na akong malapitan.
Ganun po ba?
Eh, ano sana ako, kahit ibalik ko bukas ng gabi. Sahod naman bukas eh.
Magkano po ba yung ano niyo?
Kung pwede po 500.
500.
Sige ko bukas. Sahod naman namin eh.
Sige po. Sabi na. Sahod ko na ito, kukunin ko na dito.
Ha?
Sahod ko na po.
Oo.
Sahod ko ito, sahod ko ito, ha?
Oo, babalik ko bukas. Thank you talaga, kuya.
Okay po. Okay.
Babalik ko.
Aba, ano ba bakit magkasakit yung anak niyo? Anong sakit?
Primary, yung sa baga, kailangan continuous na 6 months nagaputan.
Ano yun? Ano? Ilang taon na po ba yung anak niyo?
Then, oo.
10 years old na yun.
Pero ano yun, nagkaroon na siya nung bata.
Hmm. Ano yun? Sakit sa baga? Ano kasi ba? Parang hika? Ganun?
Hindi siya hika, pero ano, kumbaga, yung every month binabalik namin sa doktor, uubuhin, tapos sisipunin.
Hmm.
Nagtataka lang kami, bakit
Nagkakaganon.
magbibigay ng reseta ang doktor?
Hmm.
Gamutan. After a week, eto na naman, meron na naman ano. So, pina-x-ray.
Saan po ba kayo banda nagpapacheck up?
Sa health.
Ay, saan Ah, ganun.
Oo. Kaya nag-decide yung doktor na ipa-x-ray. Nakita nga may ano. <laughs>
Ano na yung baga niya, no? Ano bang ginagawa niyang, ano, nasa, ano ba siya, problema siya ng pawis, gano'n?
Wala naman. Hindi nga palagay ko sa school. Baka na anuhan.
Hmm. Pag gano'n, lagi niyo kumain yung Bicol. Siyempre, pagbata, di ba?
Kaya, sige kuya.
Okay. So,